Hello mga idol, welcome sa aking channel. Dahil dinalhan po tayo ng cellphone na lumubo ang battery. So ayan, kung napapansin nyo po, ang fingerprint niya ay nakalubog na at yung mga gilid-gilid niya ay nagsiangatan na. Hindi na po ito na-unlock pinaka-button dahil nagsiangatan na po siya. Ayan, kung napapansin niyo po, yung gitna niya ay lumubo na at yung pinaka-button niya ay tumabingi na siya, hindi na po nalalapat. Dahil po yan sa paglubo ng battery. At dahil wala po itong mabilhan sa supplier, wala po sa supplier ko, nabibili lang po ito sa online at magantay po tayo ng fifteen days o two weeks bago ito dumating. So dahil nagmamadali po ang may-ari at kailangan na kailangan talaga niya ang cellphone na to. Ayan, panoorin niyo po ang video kung paano ko po ginawa. Ayan, kung napapansin niyo po talaga, bingkong na rin po yung likod niya dahil sa paglubo talaga ng battery. So kailangan na po ito palitan dahil ang sabi po ng may-ari nito, so kapitbahay ko lang po ang may-ari nito, kalugar ko lang, nagpapatay-patay na at delikado na talaga kasi ayan, sobrang laki na po ng lubo niya. So ayan, kung napapansin niyo talaga, sobrang buntis na po ang pinaka-battery. So yan po yung pinaka-battery niya, built-in model. So kung napapansin niyo po, Motorola po ang battery niya. Ayan, kitang-kita po siya. At una, tanggalin muna natin yung mga screw. At bago tayo magpatuloy, shoutout muna tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout po sa inyong lahat. Kung napapansin nyo po, Lenovo po ang model niya, pero yung battery Motorola. So ayan, panoorin nyo po mamaya kung ano pong nilagay kong battery. So sabi po, sobrang satisfied po ang pagkakagawa nito. So ayan, tanggalin muna natin yan. Ayan, iangat natin tong takip. So ayan, at tingnan nyo po, Motorola ang battery. Tapos yung housing niya, Lenovo. So ang laman po ng battery ay Motorola. So pare-parehas lang po yan sila ng battery. So compatible naman po lahat. So ayan, ang una natin gagawin, kung napapansin nyo po, sobrang taba na po talaga. Tanggalin muna natin para mapalitan natin. So wala pong mabilhan sa supplier, kaya ito po ang ginawa ko. Panoorin nyo na lang po ang video kung paano natin ito inayos ng normal. So ang sabi po sa akin ng may-ari, kapag ipapagawa ko po ito, kapag madali po daw malubat ay ibabalik niya. So one week na po ito bago ko po ito in-upload. So ayan, grabe, sobrang nasatisfied siguro ang nagpapaayos nito dahil hindi na po ito bumalik talaga. So ayan, yan po yung battery niya, tinanggal muna natin. So grabe, delikado na ito, kaya ito nagpapatay-patay dahil wala na po itong supply, mahina na. So ayan, umiikot-ikot na po ang battery. So wala na po talagang gamit yan. So ito po yung ginawa ko. Dahil Motorola ang battery niya, nilagyan ko ngayon ng Huawei. Tatlong cycle na. So galing sa Lenovo, naging Motorola, at ginawa ko naman siyang Huawei. So pwede rin po ito dahil i-convert po natin yan. At ang kagandahan po dyan ay original at parehas po ang M A H niya. five thousand milliampere pa rin ang ilalagay natin. At sigurado ako dito dahil galing po ito sa unit, original po na battery. At sigurado ako nito na grabe, sobrang kunat po ito malubat. So dahil magkaiba po sila ng flex connector ng battery, ang gagawin po natin, ilipat po natin yung connector ng Motorola papunta doon sa Huawei para mag-compatible doon sa pinaka-motherboard. So ayan, ang una natin gagawin, tatanggalin muna natin. Ayan, yung dalawa po na hinang dyan, positive po yan at negative. So tandaan nyo po kapag nag-convert po kayo, lalo na kung nagsisimula pa lang, tips ko lang sa lahat po ng battery talaga ay pare-parehas lang po yan ng polarity. Magkaiba lang dyan yung pinaka-connector nila. So pwede mo yan i-convert kahit anong model ng battery. Dito naman, original po ang nilagay natin, pare-parehas po ang polarity ng battery, parehas five thousand milliamp hour. Pero tips ko lang, lalo na sa mga nagko-convert nito, kahit mababa ang ampere na i-convert nyo, basta original po galing sa unit ay sigurado matagal din yan malubat. Kahit mababa yung ampere. So ito naman, pare-parehas po ang ampere na nilagay ko. Ayan, tanggalin naman natin dito sa pinaka Huawei yung positive at negative. So ayan, tandaan nyo po lagi ang positive at negative kung saan nyo i-connect. Dahil kahit wala po kayong tester dito, basta ayan, tandaan nyo po lagi yan, yung plus. Meron po yan plus at minus. So kung saan po yung plus or positive, yun po, doon nyo po i-connect. So ayan, tinester ko muna ito para sigurado ako na hindi po ito magkakabaliktad. So ayan, kung saan po yung malakas pumalo, yun po yung positive. So ayan, nakuha na po natin. So kung nagsisimula ka nito, kahit ano pong battery, i-convert nyo. Kung wala po kayo mabilhang battery, ay makakatulong po kayo sa may-ari. Basta galing sa unit ang i-convert nyo para matagal pa rin maglubat. So ayan guys, dahil baliktaran po ang positive at negative niya, gumamit po ako dito ng wire. So nasa kabila po yung positive, ayan. So gumamit po ako dito ng speaker wire or sa mouthpiece na wire, parehas lang po yan. So ayan. Dito po yung positive kanina, kitang-kita po yung plus. So dahil baliktaran ito, ayan, gumamit ako niyan para ma-connect natin yung positive at negative doon sa pinaka battery. So ayan, binalatan ko muna kasi para madali siya mahinang. At grabe, usapan po namin ng may-ari dito. Dalawang beses po ito bumalik dahil una, kinausap muna niya yung kanyang asawa dahil wala talagang mabilhang battery. At bago, bago niya pinagawa, ang sabi niya sa akin, kapag madali malubat ay ibabalik na. So dahil one week na po ito simula nung inayos, ay hindi na po siya bumalik. So ibig sabihin, nasatisfied po ang may-ari nito dahil ang battery po na nilagay natin ay grabe, sobrang tigas pa at sobrang parehas talaga siya, original din na battery. Wala pong pagkakaiba. So ang pinagkaiba lang nila yung pinaka-model ng battery. Dahil ang kinuha po natin galing sa Huawei at ang model naman ng cellphone niya ay Lenovo. At yung battery naman na dati ay Motorola. So ibig sabihin pwede natin siya i-convert ng ibang battery. So compatible naman po lahat ng battery. So ayan, ito po yung dati ng battery. So kumuha po tayo ng pang takip doon. So kailangan po natin takpan yan para hindi mag-short yung jumper na nilagay natin o yung wire.
At sigurado, takpan po talaga yan para hindi po magdikit doon sa pinaka-housing at hindi po yan masunog. So ayan, ang ginamit ko po dito ay yellow tape. So kahit magkadikit-dikit po yan doon sa ano ay hindi po yan mag-short dahil hindi po ground ang tape na yan, yung yellow na yan. So ayan, nailagay na po natin. So kailangan ibalik nyo rin po yan ng maayos para mag-fit doon sa housing. Ayan. So wala po yun ng ground. So ayan, itest na po natin kung gumana ba ito. So buhay po ang unit niya. Kung mag-convert po tayo, huwag po tayong kabahan kasi minsan
Nauna ang takot at kaba, kaya ang mangyari nasisira.
so ganun po yan guys. So ayan, ititest na po natin. So charge muna natin, tingnan natin kung gumana na ba ito. So ayan, dahil drain po ang battery na, nagbe-blink-blink po yan. So dahil galing po ito sa unit ang battery. So patay po na unit at tinanggal ko lang. So dito ko po nilagay. So tingnan po natin kung magcha-charge or magkarga ba. Kasi kapag hindi magkarga, ibig sabihin sira ang battery. So ayan, gumana po siya, drain talaga ang battery. Ayan, kidlat lang po ang nakikita. So bigla itong nag-charge. So mabilis po siya, ibig sabihin nagkakarga. So ayan, normal po yan kapag ganyan. Lumabas po yung kidlat pero drain po yun. So ayan, unang gagawin natin, i-place na po natin ang tama para hindi magalaw-galaw. So gumamit po tayo ng pandikit ng battery para hindi po siya mag-uga-uga, iwas punit sa flex ng battery. So ayan, yan ganun po mag-convert, kailangan madikitan nyo po yung battery para
Kung malalaglag man siya ay iwas punit ang flex ng battery niya.
so ayan, ibalik na po natin lahat. At tingnan po natin kung magdadagdag talaga ang ginawa natin at compatible ba mag-convert ng galing sa Motorola battery papunta sa Huawei.
Battery na.
So ayan, kinabit ko muna lahat at i-test natin mamaya. Sabay-sabay natin panoorin kung gumana ba ito. Ayan, Huawei. Kanina Motorola ang nakalagay dyan. Ngayon, nagiging Huawei na siya. Baliktad na. Dahil lumubo na po talaga yon. So ayan, kung napapansin nyo po, naipit na po natin ang tama. Kanina yung on-off ay grabe, sobrang umangat na po talaga siya. Hindi na po siya nagkiklik. At ayan, i-charge muna natin yan. Kargahan muna natin ng mga ilang oras at magbabalik po tayo para makargahan natin kung talagang nagdadagdag ba yung ginawa natin at normal na ba ito. So grabe. Ayan, lubat pa siya. Ayan, panoorin po natin hanggang dulo at ayan, nagbabalik po tayo. So ayan, after three minutes, bigla po siyang nagkarga ng two percent. So mabilis po ang pagkarga niya guys. So ayan, linisan muna natin bago natin i-on at tingnan natin mamaya kung magdadagdag pa ba talaga siya. Ayan, nag three percent, ang bilis lang po niya. Nilinisan lang natin. At i-on na po natin at tingnan natin kung sa pag-on kung normal na ba talaga siya. Kung magtuloy ba siya. Ayan, one hundred percent gumana po yung ginawa natin. So ganun lang po kadali ang ginawa natin. Na-solve agad natin ang problema ng may-ari. Ayan, i-testing po natin i-charge kung magdadagdag na. So ayan, nagcha-charge po siya. Lumabas po ang indicator. Turbo charging. So fast charging na rin po ito. So ayan, ito na po yung finished product natin. So ayan guys, bumalik na sa normal, pati yung fingerprint at yung mga button. So yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana suportaan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po sa panonood.